Isipin mo, may nag-offer sa iyo ng investment na mukhang pangarap. Mataas na kita sa loob lang ng ilang linggo. Exciting, di ba? Pero teka, bago ka magpadala sa ganda ng pangako, may anim na malalaking red flags na dapat mong malaman. Kasi sa mundo ng investments, isang maling desisyon lang at pwedeng mawala ang buong pera mo. Sa video na to, ituturo ko sa iyo kung paano mo agad makikilala ang mga scam at maiwasan ang malalaking pagkatalo. Unang red flag, unrealistic returns. Maraming scammers ang nag-aalok ng investment na parang pangarap. Kikita ka ng 50% sa loob ng isang buwan o kaya doble agad ang pera mo sa loob ng 30 days. Parang napakaganda, di ba? Nakaka-excite na isipin na sa isang iglap lang, malaki na kaagad ang kikitain mo. Pero kung masyadong maganda para maging totoo, kadalasan hindi rin totoo. Sa totoong investments, may risk at ang kita ay dahan-dahan lang. Walang investments na mabilis at siguradong kumikita ng walang kapalit na panganib. Kaya kapag may nag-o-offer ng sobrang taas na kita sa sobrang bilis, dapat kaagad kang maghinala. Isa pang paraan para makita kung legit ang offer, i-compare mo to sa average market returns. Halimbawa, sa stock market o mutual funds, ang normal na kita per year ay karaniwan 7 to 12% lang. Kung may nag-o-offer ng 50% isang buwan, malaking red flag na yan. Malaki ang posibilidad na scam o high risk na investment na pwede kang mawalan ng pera. Ang tip din, tanungin ang nag-aalok ng specific plan kung paano makakamit ang kita. Kung hindi nila maipaliwanag sa simpleng paraan kung paano kikita ang pera mo, mas maganda na huwag ka na mag-invest. Tandaan, sa investing, consistency at realism ang tunay na sikreto, hindi mga pangako na instant windfall. Pangalawang red flag, pressure o rush tactics. Kung sinasabi sa'yo, limited time offer o kailangan mo agad mag-decide, baka maubusan ka. Maghinala ka na. Ang ganitong strategy ay karaniwang ginagamit ng scammers para pilitin kang gumawa ng desisyon bago ka makapag-isip ng maayos. Bakit delikado ito? Pinipilit ka magmadali, kaya hindi mo nasusuri ang offer ng mabuti. Hindi ka nakakapag-check ng background ng kumpanya, hindi mo nagagawa ang proper research, at madalas, hindi mo rin nasusuri kung legit ang kanilang claims.
Ang mga legit na investments, sa kabilang banda, ay hindi ka pinipilit. Binibigyan ka nila ng sapat na oras para pag-aralan, magtanong, at mag-verify bago ka mag-commit ng pera. Ang tip, kung maramdaman mo ang pressure, step back muna. Huwag padalos-dalos. Mag-research online. Tanungin ang financial advisor mo o i-check ang reviews at licensing ng kumpanya. Pwede mo rin i-verify sa SEC o iba pang regulatory bodies kung rehistrado ang kumpanya. Tandaan, sa investing, ang pasensya at tamang pagsusuri ay mas mahalaga kaysa sa bilis ng kita. Pangatlong red flag, lack of transparency. Isa sa mga senyales ng scam ay kapag hindi malinaw ang kumpanya o ang taong nag-aalok ng investment. Halimbawa, walang official address, walang official website, o hindi available ang kanilang financial statements at legal documents. Kapag ganito ang sitwasyon, dapat kaagad ka maghinala. Bakit delikado ito? Kasi kung mawala ang pera mo o kung may problema sa investment, wala kang mapupuntahan o mapaghihingian ng tulong. Walang contact person, walang klarong records, at kadalasan, mahirap o imposible ang legal recourse. Sa madaling salita, walang proteksyon sa pera mo. Ang tip, laging humingi ng proof bago mag-invest. Tanungin ang kumpanya tungkol sa mga official documents, audited financial statements, at valid licenses. Kung ayaw nilang ipakita o palaging umiiwas sa mga tanong mo, malaking red flag yan. Tandaan, sa investing, ang transparency ay hindi option. Ito ay kailangan para masiguro ang seguridad ng iyong pera at para maprotektahan ka laban sa scam. Pang-apat, sobrang komplikadong explanations. Isa sa mga karaniwang taktika ng scammers ay gawing sobrang teknikal o komplikado ang paliwanag ng investment. Halimbawa, magbibigay sila ng maraming financial jargon, graphs at charts na mahirap maintindihan. Para silang nagsasabi, "Huwag ka mag-alala, ito ay high-level strategy, trust me." Layunin nila, complexity equals credibility. Iniisip ng iba na kung sobrang komplikado, dapat siguro ito ay legit. Pero kadalasan, ito ay paraan lang para malito ka at hindi mo mapansin ang mga risk o red flags. Kung hindi mo maintindihan sa simpleng paraan kung paano kikita ang pera mo, malaki ang posibilidad na may tinatago o hindi malinaw ang sistema.
Tip ko sa'yo, ang mga legit investments ay kayang ipaliwanag sa simpleng terms. Kung kailangan mo pang makinig sa isang 30 minutes na lecture para maintindihan, maghinala ka na. Tanungin, paano talaga kumikita ang pera ko? At ano ang risk? Kung hindi nila maipaliwanag ng malinaw at diretso, mas safe na huwag ka nang pumasok. Tandaan, sa investing, ang simplicity at clarity ay palatandaan ng credibility at honesty. Panglima, testimonials lang ang basehan. Isa sa pinakamadalas makita sa scams ay ang pagbibigay ng maraming kwento ng kita at success. Halimbawa, makakakita ka ng video o post ng tao na nagsasabing kumita siya ng malaki sa loob lang ng ilang linggo. Nakakaengganyo at madalas nakakaakit, lalo na kung gusto mo ng mabilis na kita. Bakit mapanganib ito? Dahil madali lang gumawa ng fake testimonials. Pwede silang gumamit ng actors, fake screenshots, o manipulated numbers para linlangin ng mga investors. Kapag nagtiwala ka lang sa testimonials, walang matibay na basehan kung totoo nga ba o hindi. Isa itong malaking risk dahil madali ka nang makonvince at mawala ang pera mo nang hindi mo namamalayan. Ang tip ko sa'yo, hanapin ng independent verification. Tanungin kung may audited reports, legal documents, o third-party reviews. Suriin kung may official proof na sumusuporta sa kanilang claims. Huwag lang puro kwento ng tao na hindi mo naman kilala. Tandaan, sa investments, ang tunay na ebidensya ay mas mahalaga kaysa sa kwento ng kahit isang milyong tao. Kung walang proof, malaking red flag na ito at mas safe na iwasan ang investment na yon. Pang-anim, unregistered o unlicensed company. Isa sa pinakamahalagang red flag na dapat bantayan ay kapag ang kumpanya o investment provider ay walang registration o lisensya. Sa Pilipinas, laging i-check sa SEC o Bangko Sentral ng Pilipinas kung rehistrado ang kumpanya at kung may legal authority silang mag-offer ng investment products. Bakit ito sobrang importante? Kapag walang lisensya o registration, wala kang legal recourse kapag na-scam ka. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng habulin ang pera mo sa legal na paraan at walang gobyerno magpaprotekta sa'yo. Maraming nagtatrust sa mga gantong kumpanya at sa huli, ang kanilang pera ay nawawala ng walang paraan para maibalik pa.
Ang tip ko sa'yo, bago ka mag-invest, i-verify ang registration online sa official government websites. Kung walang record o hindi mahanap ang kumpanya, malaking red flag na to. Huwag basta-basta magpapaniwala sa magagandang pangako kung hindi ka sigurado sa legal status nila. Tandaan, sa investments, ang lisensya at registration ay hindi lang requirement. Ito ay proteksyon para sa pera at kapayapaan ng isip mo. Ngayon, i-recap natin ang anim na red flags na dapat mong bantayan. Una, unrealistic returns. Pangalawa, pressure o rush tactics. Pangatlo, lack of transparency. Pang-apat, overly complicated explanations. Panglima, reliance on testimonials only. At pang-anim, unregistered o unlicensed company. Laging tandaan, mas safe na mag-research kaysa magsisi sa huli. Kung may nakikita kang red flags, huwag pumasok. Ngayon, i-share mo ang video na to sa iba para hindi rin sila maloko. Kung gusto mo pa ng mga tips ng safe investment sa Pilipinas at paano mag-grow ng pera ng legal at smart, subscribe ka na sa channel na to at i-click ang bell para updated ka sa mga bagong videos.